Renz, goy. Ah, kahawas na tapuhon. Kay ingon ba ang tag-iya? Ang mangibutay daw, naa daw pakapin karong harbis. Tagtulo ka sako.
Ano pa?
Ano pa?
Tinuod na na?
Oh, tinuod na. Mangibot ba na sila kung wa ni pakapin?
Siyempre.
Tanawa. Na ano?
Yay!
Nanadyo tayo may pag-harvest.
Ganiris no? Yay! Yay!
Lord, kung kinsa may tag-iyaan eh, grasyahe sila. Kuya, pagdalay kuya. Terus si Papa oh. Banga na to.
Tara!
Tara. Kuya, tabang sa Papa para natay balon ugma.
Ganiris no?
Kuya, maguna ra ko be. Langaya ni mo oy.
O sige Rins, pag-una na.
Pa,
Uy,
mayong buntag pa. Bless ko be.
Layan ka sa Ginoo. Ano naman ka dire?
Tabang ko ba para na ko'y baon ugma.
Ay tama, eskwela naman dahil ugma no.
Gani no.
Maayo kay nakauna-una mo. Sige diha ka, dito ka daw, dito ka dapit. Ay, mga angkolo sayo kayo. Okay sila. Ah, kani kakwarta. Uy. Saan lagi si kuya?
Gani no, langay kina oy. Kung naguna-una ko.
Kuya, pagdali kay tabangin yung mangudo.
Hilom dira rin soy. Kabalong baga kay Golden. Kumasamad ta. Patambalan ko nimo.
Ay sos, di mo kuya ka uwi. Alin na diri tabang na.
Ah, kay hinay nimo. Kakusog na ako.
Tusog lagi, pero sa istorya, pero sa trabaho, ambot na lang.
Ay naman si Glalis be. Eh, dali na kuya, tabangin mo mangod kay ron. Dako tag maagi ron. Medya diya pa lang makakuha na tag 1,000.
Ano pa siglalis sabi, mapamuli mo ito.
Tanawa kuya. Kalaki lagi ninyo. Oh, tanawa na nga saba na. Paulion yun mo ron. Awa. Duwa yun may balon ugma.
O sige pa. Sorry call.
Tanawa kuya, unsay resulta? Sabaan na nun ta.
Pagtrabaho na mo diya. Ah. Huh. Kinabuhi. Inita. Pero sige lang. Renz, goy. Ah. Kahawas na tapuhon. Kay ingon ba ang tag-iya? Ang mangibutay daw, naa daw pakapin karong harbis. Tagtulo ka sako.
Oh, wow!
Nya tulo man ta. Natay siyam ka sako ani.
<laughs> Karta karta.
Ano pa?
Ano pa?
Tinuod na.
Oh, tinuod na. Mangibot ba day na sila kung wa ni pakapin? Ka mga siway anak nila. Di ba bay?
Aw, siyempre. Ah, gina.
Tanawa. Na ano?
Yay!
Nanadyo tayo may pag-harvest.
Ganiris no?
Yeah!
Yay!
<laughs> Oh, ay mog palabi kalipay ha. Uso na ba yung high blood ron bisag bata, ma high blood na. <laughs>
Lord, kung kinsa may tag-iyaan eh, grasyahe sila para matuman nila ang pakapin.
Renz, matuman yun na Renz. Kay ngano man. Tanawa akong inibtan Renz. Perting gwapuha, perting hinlua. Oh, wa juy tahop bisag gamay. Mao na ang abot ani, perting tinggasa. <laughs>
Pa, gutom na ko pa. Magkuha sa upainit sa tag-iya.
<laughs> Kuya, maggawa kang bainit kuya. Imong agi oh, at ang gawaya. Asta pa yung gubuta.
Ay, sama diya, Renz. Pamainit ray apso na to.
Aw, diha gina mag-agi. Lisod pog di ta mamainit og daghan. Unya ang parteng inita.
Pa, awa pa. How na kay kumuibot pa? Pwede na ko maminyo pa.
Oy, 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 Renz. Di pa ka pwede magminyo ha. Bawal pa gyud na sa mga bata. Dapat mong eskwela ka kayo. Ganahan ka, ha? Magsige kag bulad dire. Ay,
Pa, pero ako, pwede na. Nabuak na biya ko. Kana si Renz. Di pa man na pwede. Kay putos pa man na.
Kuya, may nang putos. May dipinsa. Hiktan ra na siya. Surbad na.
<laughs> Tama di ka Renz. Hiktan ra na siya. Sulbad na. Di naman kagawa. <laughs>